Kung napanood nyo yung upload ko kahapon, nakita nyo naman na naghahamon si Y G. Ito si Y G, oh. Yan, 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 yan.
Mag-comment kayo!
Oh.
Pumunta kayo dito, ano? Tara!
Nakita namin yung video mo kahapon.
Oh.
Naghahamon pala si Y G.
Oh.
Parang gusto namin palagan eh.
Di ba naghahamon niyang kahapon yung bata mo?
Oh. Oh.
Meron challenger dyan sa labas.
Ay!
Game!
Hoy, Y G, ito ah.
Ay, magkano?
Itong bata na to. Kasing edad mo lang to, twelve years old lang din to, ha? Walang aawat, ha?
Wala, wala nga awa!
Walang aawat, ha? O, ayan, oh.
Ano ba yun?
Kung napanood nyo yung upload ko kahapon, nakita nyo naman na naghahamon si Y G. At ang balita ko, ang dami raw bata pumunta rito. Swerte lang wala ako kanina, hindi natin na-set. Big boy, totoo ba marami pumuntang bata rito?
Uy, di. Marami kanina, tol.
Kuya!
Ang dami.
Eh, asa sila Y G nung may mga pumupunta rito?
Ah, wala nga dito, sayang nga eh.
Sayang. Pero ngayon nandyan, di ba?
Oo, andyan ngayon.
Eh ikaw, dapat dapat pinaghintay mo man lang para nabigyan na yung bata natin dyan. Puro yabang eh.
Ba- baka mamaya may dumating pa, di ba?
Oo, dami nag-aamon.
Ay, oo, di ba?
Gago.
Ayun oh.
Uy.
Di ba? Kakasabi ko lang kanina.
Uy. Bakit?
Nakita namin yung video mo kahapon.
Oh.
Naghahamon pala si Y G.
Oh.
Parang gusto namin palagan eh.
Pero, teka, teka, teka. Kasi ako naman, hindi, gusto ko rin naman mangyari yan para matuto si Y G. Kaso ilang taon ka na ba, boy? Parang ang laki mo masyado para sa kanya eh. twelve.
twelve lang din ako eh.
Ah.
<laughs> Dose, ganyan kalaki, di ba?
Gago, ang laki sa dose nito, no?
Laki, twelve. Sabi siyo eh.
twelve years old, oh, ang laki oh. Pero, taga saan ka? Taga dito ka lang din?
Taga dito lang din ako.
Pero kanina, ikaw, ito ata yung bumabalik kanina pa eh, no?
Oo, yan.
Oo, kanina pa.
Oo, mga kanina.
De, pero, pero syempre kasi, naghamon naman kasi talaga si Y G. Eh, syempre may mga bata talaga nakakasal. Lalo na, naiinis ba kayo kay Y G?
Talaga, nainis na inis kami dun.
Hindi kasi yung mga batang makukulit talaga na ganun, dapat sinasampulan eh. Pero sure ka, dose ka lang ha. Kasi ang laki mo sa dose
dose lang ako.
Laki oh.
pare.
Oh.
Oh.
Oh, durog si Y G ah.
Hindi, pero game. Kas kakasa ka.
Game! Game!
Kakasa?
Kakasa!
Mm.
Matapang yun, bro.
Pero, pero ano lang ha, isa lang sa inyo ha. Hindi pwede to si, sino ba sa inyo na papalag? Ikaw?
Ako muna.
Mm. O sige.
Ilan, ilan taon na din ba to?
dose din na eh.
Oh,
Ang lalaking, ang lalaking bulas ng dose.
Ang lalaki no.
kasi edad ni Y G.
Ano nangyari kay Y G? Te, dyan lang kayo ha. Tatawagin ko yung bata. Sakto andyan eh.
Ah, teka lang ha.
Dyan lang kayo, dyan lang kayo, dyan, dyan lang kayo, dyan lang kayo, dyan lang kayo.
Tara, tara, tawagin natin niya.
Tigilin nyo ha. Y G! Kurt! Boy, buksan nyo to! Nararamdaman mo na yata yung takot. Nilak nyo na yung pinto ah. Buksan nyo!
Oh, buksan wait lang.
Angat nyo, yan. Sige, buksan mo.
Ito na, ay ikaw.
Ah, si Y G.
Ah, ito.
Kibaki.
Ay, relax.
Patayin nyo muna to.
Oh, oh.
Ano yan?
Ano ba?
Di ba nag-aamon niyang kahapon yung bata mo?
Oh. Oh.
Meron challenger dyan sa labas.
Uy, labahan mo na agad.
Ay! Ay!
Pa, et, eto, pares lang ngayon ito.
Ano?
twelve, twelve ka na, di ba?
Uy.
twelve lang din yun. Match na match yun.
Mas, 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 boy.
Ayawa!
Bumili ka na ng gamot.
Uy!
Baka matuluyan ko.
Para saan? Ha?
Baka, baka, baka daw matuluyan niya.
<laughs>
Baka daw matuluyan niya.
Ano ba? Ako, ako ang payo ko sa'yo, dapat
Matutuluyan ko yun.
Oh.
matutuluyan mo.
Oh!
As, asa yung gloves?
Ah, yung gloves! Yung gloves! Ay, bigyan mo agad pagka nakita mo, bigyan mo agad ah!
Eh.
Bigyan mo, bigyan mo! Ready, ready na agad to. Bigyan mo, bigyan mo ah! Nangina mo ah!
Andyan yung gloves ah.
Matik yan! Matik yan! Matik yan!
Oh, susuot na agad oh.
Oh, bigyan mo! Suot, suot mo na agad, suot mo na agad.
Suot mo na, kuha, kuha.
Ay, pagkalapit mo, bigyan mo agad sa ano.
Y G, kung ako sa'yo, mag-warm up ka na kasi mukhang kakailanganin mo.
Bigyan mo agad. Uy, ano kailangan? Baka siya ang mag-one up.
Mag-warm up ka na. Mag-warm up ka na muna. Mag-warm up ka na muna.
Okay, asa, asa na kalaban niya?
Kasi mukhang kakailanganin mo eh. Suot mo, suot mo nga dyan.
Hindi naman marunong magsuot.
Suot mo dyan.
Di mo na magsuot, pati ko magsuot, ha? Alam mo
Suot mo dyan.
Sorry, pare.
malakas ka. Game!
Oy, Y G, ito ah.
Oy, pagka ano?
Itong bata na to. Kasing edad mo lang to.
Bigyan mo to.
twelve years old lang din to, ha?
Oh.
Oh, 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 oh.
Oh, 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 oh.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Nakita mo ba yung mga punch niya?
Oo, oh, malakas yan, malakas yan. Tara, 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 tara.
Malakas yan! Tara!
Nanonood nga ako niyan.
Oh.
Walang aawat, ha?
Wala, walang awat! Walang awat!
Walang aawat, ha? O, ayan, oh.
Ay, saan na ba yun? Saan na ba yun?
Matapang ah.
Oh.
Ito ba?
Ano tang ino ka? Palag na papalag oh.
Hindi, ito, ito, ito.
Ano?
<laughs> O ayan oh. Eto.
Ano?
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 Uy, awa!
Go.
Inang ina, laki ng, ang laki kalabaw nun eh!
Laki. Ay, nagsakit na!
Inang ina, bakulaw yan eh!
Ang sakit!
Inang inang yan.
Ah! Sumakit nga pala yung paa ko.
Ano masakit? Ano, ano?
Oo nga, oo nga pala kanina may iniinda nga pala, mas play paa niya.
Masakit yung?
Uy, paa niya, iniinda sa akin.
Huy, huy, pinap dinayo ka pa nito, oh.
Taga saan yan? Uy, wala ka pala eh.
Ay, yabang-yabang ang lumabas ah.
Hindi, di ba ayaw mo ng mga kulit na bata na ganyan, no?
Yo talaga.
Mm.
Mamaw yan eh! Ang laki eh!
Ano, mama, twelve years old lang din yan, eh.
Oo nga,
Tsaka sakit lang ano.
Halika rito.
may, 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 may sakit yung paanan.
Masakit lang yung paa ko.
May yung paanan.
Kaganina pa.
Namamaga yung paanan eh.
Mag-basketball ako.
Namamaga.
Tangina nyo, nagdahilan na naman kayo.
Namamaga nga! Ano naman to?
Namamaga.
Oo nga! Ano naman to? Maniwala oh.
Dinayo pa kayo dito, oh.
Anong yan? May paa nito! Bukas lang!
Ito nga, biglang, biglang nagbago isip eh.
Hindi, sige, sige.
Laki nito ah.
Hindi, twelve years old lang din yan. twelve years... Ano, anong taon ka pinanganak?
two thousand twelve.
Mm, di ba?
Oh, talaga maayos din ah.
Di ba? Tsaka, hindi, balikan na lang bukas, boy. Malapit lang naman kayo dito. Hindi, chat mo ako sa page ko, tapos bigay mo sa akin yung address, susunduin ko kayo. Hindi, dapat mabigyan talaga yan, boy. Ano pangalan mo ulit?
Ako nga pala.
Hakubo, apir-apir tayo dyan.
Oo, pangalan ah.
Hakubo, angos ng pangalan, no.
Ang sa pangalan tol.
Tibay. Sige, sige, balik na lang kayo, boy, ha. Medyo masakit daw yung paa, eh. Pero tingin ko, nagdadahilan lang yung kinanginang yun, eh, no?
Dahilan lang yung Oo, tama na bigla sumakit yung paa.
May mainit masyado si Hakubo. Sige, Hakubo, sunduin na lang namin. Kalma lang kayo, ha? Ang laki mong bulas, boy.
Eh, puta nga, kay nalahati mo lang si Y G.
Kalma, kalma na, kalma na. Sige na, sige na, sige na, sige na, boy.